Mo ni kaperte kabibo sa amon oh, bagungon kagabi. Oh. Ang mag best friend ato to. Mm. Ato to, ato to. Ari ko di. <laughs> Oh, ari ko diya.
Ari ko dito sama Yami kami ah.
Oo, ang amon sudan gabi kag. Oh, paksiw ah. Mhm. Mhm. May gabi da sa inyo.
Ilonggo gyud.
Makaon kami diya. Mm.
Bahala na kamo sa inyo ah.
Magkaon kami di. <laughs> Kaon ko mo da kay makaon kami di.
Master man din niyo de.
<laughs> Mm. Amo ginaiya basta mga lunggo makaon sini, makaon sina, amo ina, kanami sina, makaon tatabla. Oh, kaon katabla ni? Ah, dili siya makaon tabla. <laughs> Tanto mga toy. Bye-bye.
Mga
Mm, bye-bye. Oh. Kabibo kasadya ah. Mhm. Bye-bye na, bye-bye. Bye-bye yen yen. Nagsopsop na ning uban. <laughs> Mm.